Ito, semi. Ito mga katakbo, semi, oh. Manipis lang yung pagkano ng lubid niya.
5,500!
Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo na? Good morning sa inyo lahat. Narito, nandito tayo sa puntod ni Kuya Gido Official. Si Referent. Nandito yung mga lolo niya, tsaka anak ni Kuya Dagol Official, Mark Ditan the second. Kailangan pala nagdala tayo ng sako. Ha? Ah. Aba, kailangan pala palitan na yun dahil anay oh. Mga ano. Alright.
Kulang ang supply ko dito. Yeah, gagamitin niya. Ang mabali ay magagamit yan. Sandal mo lang sa gilid.
Yan, sa motor ah. Ano na, ang daming anay.
Ah, wala sa inyo muna yan. Bibili akong pintura.
Alright, awalisin muna natin ito ng mga katakbo na. Yan, sama ka. Yan oh. Hanggang dito yan mga katakbo. Grabe ang anay yun, ang dami ah. Malapok na, kailangan talagang palitan na ng pamakuan to. Kinain na, pero dito, okay pa naman dito sa kabilang side dito ng mga katakbo. Ito, itong part na ito. Ito.
Saan, kaya nga alis dyan, walang gamit ha.
Tatapin lang natin ito mga katakbo, ito mga plywood. Ah!
So yung mga katakbo, no, nawalis na ng anak ni Kuya Gido Official. Ito yung bunso ni Kuya Gido. So after natin ito, malagyan yan ni Imo ng plywood. Ito na. Bale mga katakbo, yung mga nandito dito sa puntod, yung nanay ni Kuya Dagol Official, no. Yan ang nanay Patring. Saka ang lolo nila. Yan ang Lolo Primo Murillo. Yan po. So ulitin ko lang mga katakbo, ito yung anak ni Kuya Dagol Mark Litan the Second. Saka po lola nila nandito rin, si Kuya Gido Official. Yan. Juana Murillo. Daming anay, no? Ang ilalagay na ata nila dito, pero itatanong lang muna nila sa Tita Peli, baka hardiflex na yung ilagay nila dito. Bali mga tatlong sa dalawa, tatlong hardiflex yung mailalagay dito. Ayan. Kaso bukas mga katakbo, butuhan. So baka sa hapon na ito magawa. So bali ngayon na lilinisin na lang muna natin to. Yan to, bago pa naman tong pintura nito, yung puro galbukla naman yan, no. Oo. Pinta lang pala nito nung last year. Oo. Pati itong mga bakal, itiman. Saglit lang, no? Tapos na rin yan. So yun, i-start na tayo magpintura. Ko.
Yan, pinipinturahan na ni Richard.
Start.
Bo. Itim.
Kulay black.
Kapareho kayo ng kulay.
Alright. Up. Ah, good. Alright mga katakbo, no. Itong kabilang mukha okay na. Ayan. Hanggang doon pababa. Naitiman na natin. Bayanihan tayo ngayon dito. Sila naman dito nagdadakot ng basura magkapatid. Oh. Oh. Bote, bote ha. Alright. Ito, tapos na rin mga katakbo, no. Itong kabila nicho. Ayan, na pintahan na. Bali dito na lang. Itong part na ito. Kay Kuya Gido. Official. Say? <laughs> Say? Alright. Tapos dito. Sa kabila naman. Itong part naman na ito ng mga katakbo.
Loob, pipinturahan pa loob.
Mga loob tapos na. Saglit lang ang loob eh. Oh. Saglit lang eh oh. Say? So yun mga katakbo, no. At natapos na po natin. Yan. Okay na siya. Napintahan na natin yan. Pati ito, pati yung loob na pintahan na ni Imo yan. So, tanghali nakakain muna tayo. Uwi muna tayo. Pero tapos na yan. Alright. Let's go. Bagong pundar mga katakbo, oh. Semi. Ayan ang semi pare.
Semi.
Yung isa, ano yon, yung inaaryan nyo pa. Yung unang kitang dilubid.
Pamalaki yan yun. Semi lubid. Pamalaking lubid. Ito, semi.
Ito mga katakbo semi, oh. Manipis lang yung pagkano ng lubid niya. Alright.
Magkano ang bill?
5,500! Tingin?
Oy, bisa ka utoy, alis sila oh.
Oo, ang aming bill ay 5,551!
Ano? <laughs> 5,551.
Taran!
Sina Bebel. Busy sila. Kabang-aba na pa manguna yun.
Bebe! Bebe! Kita niya mukha niya dyan. Bebe! Wow. Bebe! Tama. Uwa.
Bad news na balita ng mga katakbo. Ang Kuya Jesus, wala na, pumanaw na. So, nakita doon sa bahay niya, wala na. Patay na siya. Siguro inatake siya. Alright, yo mga katakbo. At mag-iingat lagi po kayo. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko. Bye-bye. I love you all.